Sa mga anomalyang sinabi ni B B M doon sa ano, di ba?
Correct. Yung SONA.
Bakit naka-focus kayo kay Inday Sara?
Mga Duterte.
Daan-daang bilyon ang pinag-uusapan. Pero wala kayong pakialam. Hindi nga kayo nag-imbestiga dyan sa uh, flood control na yan. Wala pa partner eh.
Aha.
Pero dito kay Inday Sara. Tsaka kung totoo po na gusto nyong i-check yung, na, yung mga may kasalanan, bakit ni isa sa inyo hindi po magsampa ng proper, no, na kaso sa proper court kay V P Sara?
Correct.
Lalo na ngayon, partner. Kung hindi umubra sa impeachment trial, pwede na nyo sa kasuhan. Kung gusto nyo papanagutin talaga. Eh, hindi naman eh. Kasi partner, alam nyo ang pagkakaiba? Bakit ayaw nila magsampa sa normal na korte?
Bakit, partner?
Mm, bakit?
Sa normal na korte, kinakailangan yung uh, uh, ebidensya uh, beyond reasonable doubt.
Ebidensya. Reasonable doubt. Oo.
Samantalang dito, boto lang.
Right.
Kinakaila- kaya na nilang patalsikin si V P Sara sa pamamagitan ng boto. Dito po, ebidensya beyond reasonable doubt. Kaya mas madali sa kanila yung maghanap lang ng boto kaysa maghanap ng tunay na ebidensya.